Bata pa lamang, hinahangaan na ni Jeremiah ang manunulat na si Carlos Bulosan na tubong Binalonan, Pangasinan. Pero sa paglipas ng panahon, kanyang ikinalungkot ang pagkalimot ng ilan sa tinaguriang magiting na manunulat ng Pangasinan.
May kwento yung piece niya. So, doon ako nagka-interest na, sabi, Carlos Bulosan, there's something with him na kailangan kilalanin na I think there is something na ginawa niya historically na may impact for today. Magandang mainam na bigyang halaga yung bayan kung saan ka nagmula. By that, mas makikilala mo yung kasaysayan ng iyong bayan. At
Katunayan, binabasa pa niya ang isa sa mga akda ni Bulosan na pinamagatang Now That You Are Still. Si Bulosan ay isinilang sa Binalonan, Pangasinan noong ikadalawa ng Nobyembre taong 1911. Taong 1930, nangibang bansa ito sa Estados Unidos para magtrabaho at makapagpadala ng pera sa pamilya sa Pilipinas. Pero hindi ito naging madali para kay Bulosan nang makaranas ito ng diskriminasyon. Kaya kanyang naging sandata ang pagsusulat ng samot-saring akda gaya ng I Want the Wide American Earth, Laughter of My Father at samot-sari pa. Pero ayon sa history instructor na si Kevin ng Pangasinan State University, Urdaneta Campus, isa sa mga pinakakilalang akda ni Bulosan ay ang America is in the Heart.
Yung pamamalagi ng mga Pilipino sa ibang bansa ay bahagi pa rin ng history natin, no? Meron tayong tinatawag na diaspora. So yung pagiging bahagi ng mga Pilipino sa ibang bansa, yung struggles nila doon, no? Yung mga naranasan nila doon, no? Kung di man paghihirap or tagumpay, no? Makakatulong yun sa atin, no? Especially to trace kung bakit may mga ganitong nangyayari pa rin sa ating lipunan.
Anya, mahalaga pa rin ang akdang ito ni Bulosan lalo na at nakararanas pa rin ng diskriminasyon ang mga Pilipino sa Estados Unidos.
So, ayun, labor activists of the current or of the contemporary times or the current generation, no, should get inspiration from them, no, sa kanilang mga nagawa and to continue demanding for a change sa system para maiwasan yung oppression among laborers, farmers, indigenous peoples, or any sector ng ating lipunan, especially the marginalized.
Kaya naman ang pamahalaang bayan ng Binalonan nais mapreserba ang mga kwento at buhay ni Bulosan.
Well, we have this ano, our local artist, si Carlos Bulosan. So the museum will be somewhat focused on Carlos Bulosan and his literature work. But it will also feature yung Binalonan through his lens. Kasi
Kahapon November 29, binigyang karangalan ang mga akda ni Bulosan sa isang International Conference on Pangasinan and Bulosan Studies 2023 sa Binalonan, Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.